Sa akin. Hello guys, kaganda ng mga bulaklak. Ito yung aso namin to. Cute, it's cute. So cute. So cute. Okay na ba?
Mahirap to pag
Hello, kaganda ng bulaklak. Spring flower today. Green spring flower na tayo ngayon. Kaganda ng mga bulaklak. Ito yung ano, after autumn trees ngayon pag spring, wala silang dahon, bulaklak naman ang lalabas. Kaganda ng mga bulaklak. Kaganda ng bulaklak, oh. Sa mga mahilig sa mga bulaklak, anong klaseng bulaklak to? Ano ang mga to?